Thanks and happy, happy birthday. 43 birthday, Vilma Bermudo de Castro. Thanks. Thanks my birthday. Pwede na, pwede na, kain na. Happy na birthday pa. Sige na, welcome to my birthday occasion, Mrs. Vilma Bermudo de Castro. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday sa'yo. Happy, happy birthday. Happy, happy. Thanks, thanks. Thanks so much sa ating mga bisita, mga nagdalo. Thank you very much and I love you so much. Sa lahat na naki-birthday, thank you so much talaga. Talaga, thank you, thank you so much. Ayan na, oh. Thank you ang mga bisita ni Titay. Ayan. Yan, mga kalodi, oh, yung mga bisita niya, oh. Kahit saan, kahit madumi, oh. Kahit saan nila nasuksukan sa mga kahoy, oh. Tingnan niyo, oh. Basta importante may birthday, oh. Okay na yan. Yan, sige, sige. Padalhan mo yan sina, ano, si Ate Kim. Padalhan nyo yan. Padalhan nyo ng, ano, sayang. Ayan, sige. Itapil ko masada ka sa kalikina pag natirhan. Dapat maimin. Ah, sige, sige. Ayan. Joke man lang yan. Basta ipapakain natin sa bisita, oh. Sige. Wala nang pumapasok. Ah, pasok, pasok, mga lodi. Kain, kain, kain. Okay daw, sabi ni Kagawad.
Happy birthday, Kim. Ay, wala akong nangyari ka to.
Hello! Nonoy, ala, nakita ikaw, Nonoy. Oh, si Kuya to nagsagop pan tubig. Ala, si Nonoy, oh. Ala, upak. Sige. Tuloy-tuloy ang happy, happy. Birthday na, happy pa. Ayan, thank you so much sa lahat naki-birthday ngayong araw ng Sabado, December 14. Happy, happy birthday. Sana ay tumanda ka.
Masarap, baby.
Masarap, baby.
Sarap. Sarap ng Jollibee.
<laughs> Sabi ni Kuya Roy, sampagiti.
Sarap ng sampagiti. Ano?
Yan.
Bawal magtanggi.
Yan, talaga. Tama talaga yan. Bawal magtanggi.
Kuhaan mo man.
Agdag din, kinagatanggi palan.
Kan man ugagong kalaban.
Yan ang simple birthday ng aking kapatner, mga lods. Ayan, doon sa mga nanay at tatay na gusto magpa-birthday, ayan ko na yan. Pansit, spaghetti, tinapay, juice, may kaunting celebrant na kaunting cake. Okay na yan, soft drinks. Okay na yan, basta ang importante na ibigay mo yung bet mo, yung masaya ang birthday ngayong araw na to. Yan mga lods, thank you, thank you very much. Ano masabi mo? Bati na si mama mo ng happy birthday. Oh.
Ano, happy na birthday pa.
Ano masabi mo, ne? Kay mama mo? Bati naman si mama mo, oh.
Ibi na ka.
Bati na.
Anong wish ng celebrant?
Anong wish ng celebrant? Oh, dagos na happy, happy birthday. Sige. Dagos na happy, happy na birthday pa. Sige, dagos, dagos, oh. Pait sana, pait sana. Kain, kain. Kung tayo may power ngayon, nang urag, magapakanta ko ng happy birthday kaso wala tayong power. Ayan, oh.
Sing-sing na ka.
Thank you, thank you very much. Thank you, thank you so much.
First time na ko, nga na may nagregalo.
Happy na birthday pa. Happy na birthday pa. Sige, kain, kain, mga lods.
Secret.
Sarap pag ganyan, no? Simpleng birthday occasion sana, no, pare? Ayan, oh. Simpleng-simple lang, oh.
Sarap ng sampaguita.
<laughs>
Sabi ni Kuya Yoy, sarap ng sampaguita.
Gusto mo nga yang sampaguita.
Sabi ni, ayun, sabi ni Pading Roya mo, iyan.
Oh. Uwa.
Mayaman ako kan sampaguita. Sabi ni Pading Roy, kaman palan si uncle mo. So ito, Tita Carlo.
Bigyan sila ng tinapay, bigyan sila ng tinapay.
Kun man ako ni